Panukala o ina-implement, eh, tumutugon talaga sa pangangailangan ng ating mga kababayan. At I think uh, itong ginagawang uh, deliberation sa public accounts, no, ay isang uh, pamamaraan kung saan maintindihan natin hindi lang kami, hindi lang yung taong bayan, lalong-lalo na kami na mga representante sa Kongreso, kung paano ginagamit, hindi lang kung paano ginagamit ng mga agency yung perang o budget na ibinigay sa kanila, kung hindi, whether yung outcomes na sila mismo ang nag-set, eh natupad ba o na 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 na, na, na-realize ba natin. Y- Mahalaga po 'yun kasi sabi nga ni Cong Mika, kung kulang, di dagdagan. Kung hindi naman nagamit ng maayos, alamin. So I think that's part of the, that that completes the entire budget cycle, no? Para every year, ah, kahit tayo magdadagdag o magmo-modify, ito yung hindi lang nakatuon sa mga indicators na sa, nasa parte ng mga agencies, kundi ito po'y nakatuon din at ito po'y responsive din sa totoong pangangailangan ng ating mga kababayan, especially for critical sectors like agriculture, food, uh, healthcare, education, at iba pang mga basic na mga pangangailangan ng ordinaryong Pilipino.
Siguro po, idagdag ko lang, Ma'am Mela, um, isa po sigurong mahalagang bagay dyan ay bilang um, sa parte namin sa Kongreso, kailangan natin siguraduhin na napupunta sa pinakapangangailangan ng ating mga kababayan yung pondo. So halimbawa, makita po natin dito sa um, investigasyon ng public accounts na hindi naman ganon ka, hindi tama o hindi mainam yung pagkaka-implement um, ng mga pondo na ipinagkatiwala under the flood control program, at least mababatak natin yon at mailalagay natin sa mas mahalalag, mahalagang mga proyekto, pat- tulad ng binanggit ni Cong Jude, mapunta po sa agrikultura, sa edukasyon o sa kalusugan. Kaya it's really very important for us to know that so we can pull and allocate resources accordingly po.
Opo, and panghuli na lamang po from my end, uh, sorry kasi ngayon lang po, uh, just in, nag, formally in-announce na na naghain na ng motion for reconsideration yung Kamara hinggil nga dun sa naging uh, desisyon ng Korte Suprema on impeachment uh, complaint versus Vice President SaraDuterte. Since parehas po tayong lumagda dun sa impeachment complaint doon, baka may any comments po kayo or uh, panawagan either sa S C or sa Senate.
Well, with regards to the impeachment, no, ah, kami po'y umaasa na pakikinggan ang motion for reconsideration ah, na ihinain ng House. Although, alam naman ho natin ang posisyon na that we have, na pinanindigan natin, and nananatili din naman, sabi nga ni Speaker, ang ating ah, kausa na our cause for accountability does not stop and cannot be drowned by all these technicalities. Nonetheless, we believe that the at least at the very least, this matter deserves the discussion uh, uh, for us to be able to present all sides of the story, especially in the case of the Supreme Court, na sana kahit naman siguro oral arguments ay mapagbigyan ang mga respondents, ang mga parties sa kaso na nandun po sa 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 Supreme Court sa ngayon. And we're hopeful, no? We're hopeful that when all people have heard, uh, especially our justices have heard also what the House will have to say, uh, they will, uh, ayoko naman pangunahin ng mga justices natin, pero sana'y maging bukas ang kanilang isipan sa kung ano ang mas makakabuti sa ating bayan.
Thank you, Mela. Let's hear the next question from Llanesca Panti of G M A Online.
Ah, good morning. Ay, good afternoon po. <laughs> Sorry. Congratulations po. I I believe you are the youngest, I think, to chair the, and a woman, first woman to chair the House Committee on Appropriations. Uh, on your reforms lang po, ma'am, yung sa Subcommittee on Budget Rev- uh, Budget Amendments Review, uh, for this uh, proceeding, will there be a voting among uh, at that level kung ano ang amendment na iki-carry? Doon ba sa subcommittee ang voting sa committee level or doon sa appropriations uh, committee pa rin? Parang can you just walk us through that? Kasi parallel eh. So, eh may voting sa committee level. So, anong mangyayari? Paano masis- mare-resolve yung mga pinut forward doon sa subcommittee? Thank
Thank you po. Um, in terms of that, um, usually within a committee, uh, ganun po yung procedure natin. So if you have, for example, a te- technical working group or a subcommittee, meron pong botohan uh, within the subcommittee and then it gets elevated into the mother committee. So yun po yung tinitignan natin sa kasalukuyan na magkakaroon po ng ganun din na mechanism. Ma- mechanism. Pero sa kasalukuyan po siguro, since we're still um, yet to do our organizational meeting for the Committee on Appropriations, uh, mag-elect pa lang po tayo actually ng mga vice chairs uh, ngayon linggo. Uh, siguro po yung mga nuances na ganyan, ma'am, if I may get back to you on that po once we've done the organizational meeting um, for the Committee on Appropriations.
Pero generally po, yes, that's what we're looking at. Um, may botohan in the subcommittee level and then may elevate siya into the mother committee, which is the Committee on Appropriations.
Second question, ma'am. Ah, kasi much has been said about, hindi lang naman ngayong Congress to, every budget deliberations, yung congressional insertions. It, it is uh, usually maligned fairly, sometimes unfairly. So, how do you address this uh, allegations that pag pinut forward ng congressman, eh, ano lang yon, pansarili lang yon, na magbe-benefit siya doon? Kasi usually ganun, every, ano naman, every budget process, laging may ganong criticism sa Cong- sa House and also sa Senate. So, how do you address that, uh, kumbaga, apprehension or doubt sa sincerity ng, uh, ng House and the Senate uh, on the part of yung public?
Yes. Um, thank you po. Uh, siguro on that part, uh, based on our experience na rin uh, bilang congressman, um, dapat po kasi kami yung representative ng mga kadistrito namin. So, naiintindihan ko naman po kung paminsan yung ating mga kadistrito, uh, ay mga ka- kasama sa Kongreso, napakahaba ng listahan nila ng mga pangangailangan nila para sa kanilang kanya-kanyang mga distrito. Um, yun naman, naiintindihan ko, halimbawa po may um, nabuwag na tulay ng baha o di kaya may flood control na kailangan talaga dahil nabutas na yung dike, um, yung man-made dike doon sa kanilang lugar. Naiintindihan ko naman po na kung bakit po susubukan ng isang kinatawan na hingiin yon, na makakuha ng pondo para doon. Um, but on the part of the House, um, given the limited fiscal space, uh, usually po what we, we tend to look at are institutional amendments. So hindi siya parochial. Siguro po there's a big distinction between institutional amendments and parochial amendments. Parochial amendments po um, pertain to the needs of a particular locality. So doon po pumapasok yung infrastructure, doon po pumapasok yung uh, mga pangangailangan na district-specific needs. Um, usually po, as on the part of Congress, what we prioritize are uh, institutional amendments. So yun po, usually nag-emanate po yun from the agencies themselves. Um, so uh, yun po usually yung tinitignan natin. Pero syempre, pinapakinggan din naman po natin yung mga pangangailangan ng ating mga kasamahan. Um, how do we safeguard against um, those kinds of insertions? Um, ngayon po, uh, tulad po na sinabi natin, yung deliberasyon ng Subcommittee on um, Budget Amendments Review ay isa sa publiko na po natin. So, naka, kung live streaman po yan or kung gusto na meron talaga mag-sit-in doon sa mismong komite, maririnig lahat ng mga um, ipinanukala, lahat ng mga amendments na i-deliberate po. Tapos makikita din yung deliberasyon. At panghuli, um, makikita din kung ano yung mga inaprubahan na mga uh, amendment. So siguro po dahil transparent na, um, transparent at open na po yung procedure natin for deliberating on these uh, on these amendments or proposed amendments. Um, mas maiiwasan na po talaga natin yung pagkakaroon nitong mga insertions um, na na naiintindihan naman namin na yung pangam, na yun yung pinagmumula ng pangamba ng ating mga kababayan.
If I may add. I think, no, ang paniwala ko, itong mga agam-agam tungkol sa insertion ay nangyayari dahil hindi lubos na nauunawaan, hindi lang ho ng publiko, pero ng marami pong Pilipino, ang buong proseso ng budget. Ah, kami pong mga kinatawan ay may tungkulin naman din po na usisain ang budget at hindi lang ho yun, iparating din ang mga pangangailangan ng aming mga constituents. Kasama po yun. Yan po ang rason bakit Kongreso ang naatasan ng saligang batas para magbalangkas ng budget. Kasi yun po ay hindi dahil esper, eksperto kami sa ekonomiya, hindi po yun dahil magaling kami sa numero, kundi dahil kami po ay halal na kinatawan ng mga tao. Pero sa pagdaan ng panahon, medyo hindi natin masyadong nailatag yun ng maayos. Kaya't napag-iisipan na tuwing merong proyektong isasangguni ang isang kongresista, eh, yun nga, iba ang pananaw ng maraming nating kababayan. Gusto nating baguhin yon. Kaya itong mga reforma na sinimulan ng ating chairperson at yung minungkahi namin sa ating resolusyon na final natin last week, ito po'y pamamaraan para maging bukas ang buong proseso sa pagnanais na mas maunawaan ng lubos ng ating mga kababayan at hindi lang po yun, kahit yung mga sectoral experts na, nag, uh, na kung saan manggagaling ang ating mga N G O at C S O observers, eh makita nila, hindi lang kasi, ang, ang budget kasi hindi lang ito spreadsheet, hindi ito Excel file kung saan kailangan balanse sa lahat. Ito po'y isang pamamaraan na magsasabi kung saan patutungo ang ating pamumuno ng ating administrasyon sa susunod na taon. Kaya nga po buo ang ating suporta nung sinabi ng presidente ni Pangulong Bongbong Marcos na dapat as much as possible eh, faithful tayo sa N E P. Hindi ibig sabihin na we waive na namin ang aming panunungkulan, ngunit maipakita na nakikiisa tayo sa mga gustong makamit na mga goals, targets, at priorities ng ating administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos. At sa prosesong iyon, pag napakita po natin, makikita din ng civil society, makikita ng ating mga observers kung paano ito ay nagiging, ito ay tumutugon sa pangangailangan ng ordinaryong Pilipino. What we want is that, especially as we proposed the resolution and the inclusion of observers into the national budget, is that the budget process does not only become a technical deliberation, but also a national conversation on what particular direction we want our country to be, so that the least, those who are in need most of government help, will be find themselves at the forefront of our nation's priority.
Last na lang po on my part kasi yung budget deliberations last year, uh, memorable masyado. Dahil uh, <laughs> may mga instances na may aggression sa appropriations chair. You've seen na may motion pa to unseat uh, uh, Congresswoman Stella Quimbo, who is also very uh, competent for the post just like you are. Eh, pero may mga moves na yan nga. May the Vice President moved to oust her during the budget deliberations. Ma'am, uh, in your case, how do you intend to deal with such aggression if it happens? Kasi pwede rin namang galing yun sa colleagues nyo. May, may nangyari din ganon with Congressman Rodante Marcoleta last during the budget deliberations. Pwedeng galing sa colleagues nyo, pwede rin galing sa resource persons na as high ranking as the Vice President. So how do you intend to deal with uh, those situations going forward?
Siguro po, ah, na bilang politiko, nasanay na rin po kami na hindi lang naman, 'di ba, sa lahat ng aspeto, meron at meron po talagang magiging ingay, 'di ba? Um, but what I believe on my part is that it's really important to keep my head down and like focus on getting the budget passed on time and a good budget passed. Um, uh, in terms of dealing with with detractors or possible aggression, um, sanay po tayo dyan. Um, there's always, I always believe in the power of diplomacy. Um, we'll try to go through the diplomatic route.